Kaya pala maagang umuwi ang KimPau from Cebu to Manila. May magaganap na fun run ngayong araw. Naglabasan ang mga larawan nila, kuha mismo sa Mall of Asia. At alam niyo ba ang chika? Sa bahay lang naman ni Kimmy ito tumuloy. Gawa ng maaga ang call time nila kaninang umaga sa venue kung saan ang fun run. Napaka-cute mag-asawa ang kanilang vibes. Kaya pala sabay din sila na dumating. Take note, nakasakay sa car ni Paulo Avelino nang dumating sila. Iba talaga ang Chowking na iniendorso nilang dalawa. Non-stop ang mga kilig, paayuda ngayong araw. Kitang-kita na maraming dumalo at nakiisa sa event na ito. Pinuri din ang t-shirt at ilang kit, sobrang ganda ang pag-o-organize. Mula sa venue, giveaway, medals at iba pa. Siyempre, KimPau iyan, isa sa pinakamalalaking love team. Effort kung effort. Bukod rito, pinuri din si Kimmy. Lumabas na naman ang pagiging mapagbigay nito. Nabigay ng mga foods, maraming pa-take out mula sa Chowking. Kaya naman tuwang-tuwa ang mga dumalo kanina. Deadma talaga siya sa bashers o haters. Ang pagbibigay o pag-share ng blessings ay kusa nitong ibinibigay. Hindi lang dahil artista siya, sadyang mabait at busilak ang puso nito. Anong say ninyo sa new update? Maging kayo ba ay natuwa sa magandang umaga ninyo with KimPau? Sunod-sunod ang kanilang ganap. Natapos ang taping sa Cebu, diretso sa Manila para sa fun run, tapos babalik muli sa taping.